Hello! Ako po si Susing Kimberly C.
Ate, may bibigay ako sa'yo.
Suarez.
Ate, may
Dito po gagabat ito yung kwarto nila, Ma'am Laida at Sir Miggy Montenegro. Ito po ang kanilang T V. Yan po. Lahat po dito gaganapin. Malaki ang bahay nila. Hindi lang malaki. Social pa. Ngayon din, tatapusin ko na to para mapanood nyo na to. Okay? Let's camera action! Oh, oh, oh! I wanna wait, I wanna watch it. <laughs> Every now and the city, every now and ah, baby.
Pwede mag-artista ka lang.
Ha?
Mag-artista ka na lang.
Ha?
Magsali ka sa Goin Bulilit.
Ayoko? Ha? Sige po, bye-bye! Pasensya na po, hindi na po matutuloy sa susunod na araw to. Paalam po. Maraming salamat po sa nanonood ng It Takes a Man and a Woman. Pero po ngayong araw na to, hindi na po. Hindi na namin matutuloy. Cancel na po lahat ng ano po dito. Bye po. Ito naman po ang second chance nyo na mapanood ang It Takes a Man and a Woman. Ito po ang kanilang bathroom. Hindi po natin ito natuloy, diba? Kaya ito po yung bathroom nila. Yan po. Yan. Ang kanilang bathroom. Yan po. May, ito yung soup po nila. Ito po. Ito po yung soup nila. Tapos ito naman po yung gents. Hello! Ako po si Susing Kimberly Suarez. Andito po tayo sa It Takes My, It Takes a Man and a Woman. Ito po ang studio nun. Yan po, ah. Yan. Yan ang studio po kung saan ginaganap ang It Takes a Man and a Woman. Ito ang magiging anak nila. Siya yan. Kita mo mukha mo? Yan po ang magiging anak nila ni Sir Miggy at Sir Laida. Ay, Ma'am Laida. Yan po sa huli ang katapusan niyan. Pero ang ending po, ganito po yan. Diba? Nag-uusap sila ng dalawang mag-asawa na mahal kita. Sabi naman, nagising ang anak nila. Hindi ko alam kung ano nangyari. Basta yun po ang naganap. Dito po gaganap yun ang kitchen nila. Yan po.
Dito naman po ang bedroom nila. Yan po ang, yun po ang kanila. Sige po, manood na lang po kayo sa susunod na next party natin po, part two. Bye! Lights stop! Okay, pindutin mo to, be.
Pagkakataon ba
Ito po ang second chance na po.
ng salvation, kaligtasan?
Mano, ito na po.
Lagyan mo to ate, ang sinsin ang sa upuan ni ate yo.
Kaya ngayon po, meaningful pala ang cross
Tuod mo itim mo.
Manood na po kayo ng
na nandoon si Jesus. Bilang Katoliko,
Oh, nakikot
takes,
ito ang ginagawa natin ngayon.
naman yung dibdib.
Kaya tanungin uli ang katabi, may cross ka ba?
takes a man to be woman.
May truth ka ba?
May suffering ka ba?
May suffering ka ba?
Ay.
Embrace your cross and put
Ah!
May brace ka.
Jesus
Ah, bakla na magtalas.
on the cross. At kapag gano'n, mayroon na tayong crucifix.
Oo naman. Ako si Miggy Montenegro.
At mga kapatid, ang pagsamba.
Ako naman si Laida Magtalas.
Si Jesus na nasa krus.
Ako si Laida Magtalas ulit.
Ito ang tunay na pagsamba. Ang sinasamba natin ay ang
Ha? Ay, Laida Magtalas. Nakakatawa talaga.
krus, hindi yung kahoy, kundi si krus na ipinako sa tao.
Ay, talaga bagay, no? Ah, bagay. Oo nga, no?
Kaya ngayon, let's worship on the cross.
Huwag ka na maglolo. Gusto mo naman din, eh.
Kung sa cellphone, mayroong pasalo.
Ha? Ha? Na, na, na? Naman, siyempre.
Ngayon, gawin natin pasalo.
Ay? Well.
Ipasa natin
La, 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 la. Mm, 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 mm.
makakamtan ang paghilom, makakamtan ang kaligtasan.
Mm, mm. Mm, mm, mm. Mm.
Let's pause for a moment.
Mm, mm, mm.
Let's have a meaningful celebration of Good Friday, veneration of the cross.
Mm, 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 mm. Ito po ang katapusan ni Laida Magtalas at Sir Miggy Montenegro.
Let's have meaningful and salvific cross.
Pamanonood na kayo ng gagawin niya.
Let's worship Jesus on the cross.
Ito pong ending niya. <laughs> Ay, pa ba ulit ito? Huh? Huh? Hmm? Ito po ang anak nila. Si Mary Shamim. Isway, mag-hi ka.
Peace Christ and the prayers of the faithful.
Yun po ang baliw ka ganina.
In the celebration of the Word, we have been made aware that Christ Jesus, our Lord and Savior,
Baliw din po eh. Si Bentong po yun eh. <laughs> Bye!
We have no king but Caesar.
Ta.
then handed him over to them to be crucified.
Dandahan lang. Buang yung tekal ko no. Do, aling-aling.
Okay, this dessert.
Yung mga papa mo to.
Ikaw muna daw. Ikaw muna daw.
In Hebrew, Golgotha.
Ako, wala naman.
And this is his time.
Kaya mama mo, papa mo, mama mo. Ito sa iyo.
And with him two others, one on either side, with Jesus in the middle.
Yan yung iyo.
Pilate also
Dessert for the second. It takes a man and a woman. This dessert.
Wow. There is an offering of Mama Lola.
And it was written in Hebrew, Latin, and Greek. So the chief priests of the Jews said to
She can drive to sun. Bye bye. Hannah.
We have a law, and according to that law,
I don't want what it's in a ah ah ah.
because he made himself the Son of God.
Everyone else I know.
Pilate heard this statement, he became even more afraid and went back into the praetorium and said to Jesus,
I said I see it. Everyone else after.
Where are you from?
A baby I'm my world like nobody else to makes me so no had me me all the
Jesus did not answer. So Pilate said to him,
You
worst who makes me smile at he ground that he happy girl.
Do you not know that I have power to release you, and I have power to crucify you?
I wanna uh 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 you are you're beautiful you you I can see.
Jesus answered,
I wanna watch it mm,
You over
Anong iyo ta?
and dance for it. I wanna look it.
kind of God.
Yes.
For this reason, the one who handed me over to you
Oh oh you're the beautiful you you
Di kakain te?
Consequently, Pilate tried to release
I can see dancing. Saan yung owl, Nay?
Diyan sa baba.
Ah, dito?
Diyan sa baba, oh.
Can you see me everything I wanna, uh, uh, uh. You're the beautiful you are. You see me, I can see I wanna watch and you
Dahan-dahan, ate.
And it was
the earth focus fully. I wanna, uh, uh, uh. You're my, my, my beauty. You say, I, I wanna watch.
Bigyan mo yung papa mo, mama mo. Patong mo na.
This is, ito po. Ito.
Dandan.